Ano na ang mangyayari kapag hindi mo nabayaran ang loan mo sa Gcash? Pwede ka bang makulong? Pwede ka bang padalhan ng demand letter? O kaya ay home visit? So kung ikaw ay may loan at di mo nababayaran o long-term overdue na, so ano na ang mga consequence nito at posibleng mangyari sa inyo kapag hindi nyo nabayaran? So una, dapat malaman nyo muna kung magkano ba ang interest na binabawas ng Gcash sa inyo. So number one, ang interest fees. Umaabot mula one point five nine hanggang six point nine nine percent. At yan ay nakadepende sa inyong eligibility at loan amount. Number two, ang one-time processing fee na three percent ng total loan amount na mababawas mula sa loan amount na makukuha mo. Number three, kapag ka na-late ka ng pagbabayad, merong one percent ng inyong loan amount sa bawat unpaid installment o yung hindi nyo nabayaran. At bukod doon, eto take note ha, additional na zero point one five percent ang interest ng inyong outstanding balance sa bawat araw na nakalipas ng inyong due date hanggang mabayaran nyo ito. Okay? So, ibig sabihin, dire-diretso yung zero point one five percent hanggang sa mabayaran nyo. Okay? So, ano ang paraan ng Gcash para masingil kayo sa inyong loan? Number one, auto deduct sa inyong Gcash wallet kapag kayo ay nag-cash in. Number two, pwede kayong ipasa sa collecting agency at sila na ang maniningil sa inyo. Ano naman ang collecting agency? Ang collecting agency ay mga professional namang kausap basta sabihin nyo lang ang totoo na dahilan kung bakit di kayo nakakabayad. So ano mga posibleng dahilan na pwede nyong sabihin? Number one, na-aksidente o namatayan kayo ng breadwinner, yung bumubuhay sa inyo. Number two, nawalan o natanggal ng trabaho. Number three, nawalan ng SIM card. Pwede posible yan, ano? Nawala o nanakaw at hindi nyo alam kung ano ang gagawin. So number four, pwede nagkaroon kayo ng emergency sa pamilya at iba pa. Punta naman tayo sa mga kadalasang tanong o madalas mangyari at ang mga sagot tungkol sa Gloan. So number one, papayag ba ang collecting agency na makipagkasundo ka kung magkano lang ang kaya mo bayaran? At pupwede ka bang makulong? So yan ang mga katanungan natin. Matatanggap ang mga dahilan na yan ng mga collecting agency at ang dapat nyo lang gawin ay makipag-usap o makipagkasundo na ito lang ang kaya nyong bayaran buwan-buwan. Mas gugustuhin pa nila na nakikipag-usap kayo kaysa tinataguan nyo sila dahil wala pa namang nakulong sa utang o loan. Tandaan nyo ha, walang nakulong sa utang o loan. So ang pinakamaganda nyong gawin ay makipag-usap.
So, question number two. Pwede ka bang bigyan ng demand letter kung may utang na di nababayaran? Ang sagot dyan ay yes. Pwede po, lalo na kung medyo matagal nang di nababayaran. So, karapatan po ng collecting agency na maningil. Ang dapat mo lang gawin ay sagutin ang demand letter at sabihin ang tunay na dahilan kung bakit di nakakabayad. So, mas maganda pa rin na nakikipag-usap tayo kaysa tinataguan natin, ano? So, minsan sila pa ang mag-a-adjust at sasabihin sa inyo kung magkano lang ang kaya mo bayaran basta mabawasan lang ang inyong loan. So, question number three. May nag-home visit ba kapag nag-overdue na ang loan, lalo na kung one year o two years mo nang hindi nababayaran? So, ang sagot dyan ay pwedeng yes at pwedeng no. Depende yan sa collecting agency na maa-assign sa inyo. Pero huwag kayong mag-alala dahil ang mga law firm ng mga agency na yan ay very professional pagkausap. So, pwede kayong makipag-settle sa kanila at kasunduan para mabayaran mo lang ang iyong loan. Pwede din sa barangay kayo mag-usap para may witness kung sakaling magkasundo kayo sa terms. Question number four, may tatawag ba sa inyo para maningil? Okay, ito kadalasan nangyayari, no? At since na nagbigay kayo ng number sa inyong pinagkautangan, definitely alam nila number nyo at po pwede kayong tawagan anytime. So, dito kadalasan nangyayari yung iba nangaharas, pinupuwersa, namimilit. So, ang, ang sagot dyan ay pwedeng meron o wala. Pero expect nyo po yan na merong tatawag dahil alam po nila yung number nyo. Kung sakaling may tumawag, sagutin nyo lang at makinig sa kanilang offer para sa inyo. Minsan, may mga nakahanda silang bagong payment scheme o payment mode na mas magaang o mas maganda kaysa sa regular na schedule na binabayaran nyo. Question number five. Pwede pa rin bang gamitin ang Gcash kahit di ka na nagbabayad o nakakabayad ng loan? Ang sagot po dyan ay yes, pwede. Mas maganda nga po na ipinapakita nyo sa kanila na hindi nyo tinatalikuran ang inyong responsibilidad. Yun nga lang, kada magka-cash in kayo, matik na babawasan ni Gcash ang inyong cash sa wallet. So, question number six, maaari bang kasuhan ang di nakabayad ng loan? So, ang sagot natin dyan ay yes, po pwede. Meron po tayong tinatawag na small claims court. Pero sa isang banda, mas maganda. So, bakit? Kapag umabot na kayo sa small claims court, pwede pa matanggal ang mga interest ng loan mo para makabayad ka lang.
Kung halimbawa, ten thousand ang principal ng utang mo, pwedeng yun lang ang babayaran mo at pwede ding mag-set ng kondisyon na kung magkano lang ang kaya mong bayaran buwan-buwan. So mas maganda kasi nasa harap kayo ng korte. Kung sakali naman na third party ang tatawag sa inyo, pwede mo pa rin kausap at makipagkasundo ka na eto lang ang kaya mong bayaran buwan-buwan at sigurado naman na papayag sila kaysa sa totally na hindi mo babayaran. So question number six, nawala ang SIM card at paano mababayaran? Ito, madalas din mangyari ito. Minsan nananakaw, nawala, nalaglag, o nagka-problema. Okay? So pwede nyong i-chat ang Gcash support o kaya ay email at i-inform lang na nawala yung iyong number. So maaari kang kasuhan kung ang ginamit mong I D ay fake at iba ang mga details na ibinigay mo sa Gcash. So sabihin nyo lang yung totoo para wala tayong problema. So for long overdue, yung mga matatagal ng loan, ano, nagkakaroon ka na ng bad credit history at hindi ka na makakaulit sa kanila at sa ibang mga lending company. Yung mga lending companies na yan, minsan nagtatanungan din sila, no? O magkakakilala sila at nabibigay ang iyong record. Okay? So po pwede mangyari yon. Kahit anuman ang inyong dahilan sa di pagbabayad ng inyong loan, dapat ay maging responsable pa rin tayo sa pagbabayad. Ang epekto nito, hindi mo na mae-enjoy ang mga benefits at privileges ng Gcash. So affected na rin ang inyong credit limit kahit sa ibang lending firm at magbibigay ng bad reputation at bad credit history na makakaapekto sa inyong mga future loans. So hanggang dito na lang at sana may naitulong muli kami sa inyo at huwag niyo nakakalimutan mag-like, subscribe at hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga future videos. Mula po sa Promag T V, maraming maraming salamat po sa panonood at God bless.